Ano? Nasaan ka? Sumagot ka! Nung araw na yon, bakit nangyari yon? Bakit nangyari yon? Nasaan ka nung kailangan kita?
Kailangan kong makabenta ngayong araw. Nakikita mo naman siguro kalagayan namin, di ba? Si Mama bilang na ang mga araw. Si Papa naman mahina ang pasada.
Alam mo, girl, natamaan talaga ako dun sa sermon ni Father.
Anong sermon? It's sermon. Alam mo, girls, you sir my friend, ayusin mo naman pronunciation mo. Nako, cheap rules, right?
Yeah, let's go.
Galing yun sa kabilang pwesto. Tinakot ko kaya mas malaking upa. Ikaw na bahala dyan ha. Hati-hatiin mo.
Mga tao nga naman, ganyan ba sila kapag lumalabas ng simbahan?
Ate, yung hugasin doon.
Ako na naman, pwede ikaw muna.
Ano ka pa?
Kahapon ako naghugas eh.
Dito na ako.
Oh, Finance ko na siya kasi ate.
Ano nangyayari dyan? Oo. Ano na pinag-aawayin niyo?
Eh, nag-ano ako ng assignment tapos bigla siya
Uy, huwag na kayo mag-away, ikaw maghugas ka na.
Bisit na buhay ito. Hinangan ng biyahe, ganito pa ulam pag-uwi. Ano ba naman yun, Let?
Ma, pa, ano na naman nangyayari?
Ito kasi nanay mo, di ko alam siya, hindi nadala yung pera. Tinan mo. Wala naman tayong ulam.
Nakabenta naman ako kahit paano kanina.
Eh, yaman na po.
Ganda ng araw, no? Pero mas maganda ka.
Bibili ho ba kayo o hindi?
Kano ba yan?
10 ho.
Sige, dalawa.
Ay, wala po pala akong panukli. Buena mano po kasi kayo.
Sige, babalikan na lang kita.
Uy, ate, andiyan ka na pala.
Oh, saan kayo pupunta?
Ay, nak, diyan ka pala. Simba kami, gusto sumama?
Gagawa ko project eh.
Sige na.
Sige, ingat.
Alam mo ba yung hot news?
Ano?
Yung pamilya daw ni Rocket Girl, na nakapwesto there, na aksidente raw.
Ano nangyari, Deds?
Yun ang balita, wala atang nakaligtas.
Kawawa naman.
Bakit pa kasi kayo nagsimba? <laughs> Yung project ko, tapos na. Kaya di ako nakasama. May sasabihin po sana ako. Magsusumbong po ako sa inyo nung araw na yun.
Sige, babalikan na lang kita.
Ate, huwag kang magpalipas ng gutom. Manalig ka lang sa Panginoon. Manalig tayo.
Patay ang isang mag-anak matapos mawalan ng preno ang kanilang sinasakyan at ito ay sumalpok sa isang poste.
Okay ka lang ba, Iha? Opo. Manalig at magtiwala ka lang sa ating Panginoon.
Sa simbahan na to, naalala ko ang mga kwento ni Mama. Tuwing nagsisimba sila nang hindi ako kasama. Lagi niya akong pinipilit pero ayoko. At wala din akong panahon sa'yo. Ito na siguro ang parusa ko kaya kinuha mo si Mama ng maaga sa amin. Tinakwil man kita dahil sa mga hamon na binigay mo sa akin. Pero di ka pa rin sumuko at gumawa ka ng daan para bumalik ako sa'yo. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng pangku-question ko sa'yo. At lubos ako nagpapasalamat dahil hindi mo ako pinabayaan. Ngayon, tanggap ko na na ako na lang mag-isa. Pero kahit mag-isa na lang ako sa buhay ngayon, alam kong kasama kita at hinding-hindi mo ako pababayaan.
Ate! Ate, gising na.
Ate, gising na.